Tamang-tama ang hinala kung gagawin nito mga Pinklawan. Didistansya ang sarili mula sa mga N P A, kuno. Tapos sasabihin Marcos Duterte, walang pinagkaiba. Next na dudurugin nila yung Marcos. Eh. Half, half cook pa lang yung pagkakadurog kala Duterte. Hindi pa sila nadidispatcha completely. So Marcos naman ang titirahin. Kaya itong si Junior na Gokbo gustong makipag-peace. Hindi nila nadurog eh. Eh nakikita nila nagpo-posture na yung Pinklawan for twenty twenty-eight. Medyo maangas sila kasi may Kiko Bam na nasa top five eh. So mukhang timing na nilang makabalik. Yan, so bagong, bagong bihis na naman tong Pinklawan. From Dilawan to Pinklawan, bagong bihis, didistansya sa mga N P A daw. Ang mga pinapakalat sa social media, hindi raw N P A, hindi raw anti-government. <clears throat> Hindi raw anti-government. Kasi doon sila natalo sa twenty twenty-two eh. Kay Bongbong eh. Pero hindi nila alam, natalo sila kay Bongbong dahil kasama nila si Sara, V P Sara. Hindi naman siya kung alam ng tao kung ano kayo eh. Ano, anong klase yung partido nyo eh. Majority ng tao alam yan. Whether i-distansya niyo yung sarili niya sa N P A o hindi. Alisin natin yung N P A, hindi pa rin naman okay ang Liberal Party na yan eh. Naranasan na natin yan, dalawang termino. At sana yung mga kababayan natin eh maging mas smart. Kasi hindi naman yung pagkasira ng mga Marcos ay hindi naman ibig sabihin na dapat iangat na, ano, dalawa na lang sila. Nasira si PNoy, biglang naging daan lang si Pangulong Duterte eh, pero it gave rise to Marcos na pagbigyan natin. Putang ina, sira na naman siya ngayon. Babalik pa ba tayo dyan sa mga lawan-lawan? Lawan-lawan? Hindi na dapat. Alam na natin kung ano yung mga yan eh. Uh, this administration showed na everyone has no principle except the Dutertes. And yung kaisa-isang magandang uh, kalagayan. Hindi lang nag-pandemic, Diyos ko po. Ang saya sana ng Pilipinas sa piling ni Pangulong Duterte. So sana yung mga tao kung nag-iisip, Yung ating uh, faith, yung ating tiwala sa mga Duterte na lang natin ibigay completely rather than sa iba. Kasi <laughs> isang, isang beses lang natin nasubukan si Duterte. Glorious. Wow. Ang nagrereklamo lang yung mga adik, komunista, abusadong oligarko, mga siga-siga na abusado. Sila lang nagrereklamo naman eh. Pag hindi ka siga-siga na abusado naman, na lumalaban ka ng patas, wala namang problema eh. Duterte lang talaga.